At eto na nga mga kabondat. So, andito na kami sa may tapat ng Xentro Mall. Dito lang yan sa Montalban. Bago lang yan ginawa mga kabondat. So yun o. Makikita mo, hindi pa tapos yan. Pero marami ng mga paninda sa loob. Muna yung shopping, pang shopping. So, yan. At nakalabas na nga kami ng kotse. Ayan sila Boss Jeter at saka si Dats. And so, nandito kami sa entrance yan. At ayan yung mga kotse oh. Yan guys, yung mga electric car. At syempre may mga motorized din. At syempre ako naman, yan na nga, paakyat na kami dun sa third floor. Kami pupuntahan sila Pastor kasi nauna sila doon. At sabi nila, doon daw namin sila puntahan. So kaya naman naglibot-libot kami. Pero tataka pa kami bakit wala pa. Tagal namin silang nakita. Pero yun na nga, at sa wakas, ayan, sakay na kami ng elevator. Ay, escalator pala. Sorry. At ayan na nga si Pastor. Sinalubong kami nang nakabidyo din. So ayan si Dats at saka si Boss Jeter. Ayan. So makikita nyo guys, marami talaga mga bilihin, no? Punta na kayo dito guys, marami kayo mapipili yung mga gusto nyo. At ayan nga pala guys, ayan. Tingin-tingin na si ano, namimili-mili na si Dats ng pantalon. Ayan. Shopping-shopping daw muna siya. At syempre, ang pinakagwapong si Philboy. Yan, ang kapatid ni Dats. Yan. Galing pa yan, oh. Sumayaw pa si Dats, oh. Ice cream yummy daw, oh. Panis kayo dyan. Yan, si Pastor. Yan. Siyempre, ako. Yan. Hindi dapat mawala sa video yung mukha ko. <laughs> Ayan, oh, hawak-hawak na ni Dats yung pantalon, oh. Inabutan pa nga ako. Siyempre, siya din daw. Kasi naghahanap siya ng mapipili o kakasya sa kanya. At isusukat na daw namin yan dun sa may kwarto dun. So, ayan siya. Ayan. Ayan na nga. At syempre, biniro-biro ko pa nga si Dats. Sabi ko, tara, sukatan natin yan dun. Samahan kita. Alam ko yung kwarto kung saan yung sukatan yan eh. At nung pumunta nga kami, eh, pinapapasok ko siya dun sa may elevator. Sabi niya, hindi dun, hindi dun. <laughs> Umandar na naman ang kakulitan ni Bonbon. At ayan pa nga, pasalamin-salamin pa kami. Oo, pagwapo pa talaga si Dats. Oo, tingin niya baka daw may muta. Siyempre nakakahiya. Marami mga dalagat mga dito sa loob ng Xentro Mall. Baka makita ka siya. Ganyan, may muta pa. <laughs> So, ayun na nga. So, tingin-tingin si Dats talaga sa kanyang pantalon. Gusto niya na sanang sukatin. May problema, hindi naman masukat kasi nga sobrang haba o dami ng nakapila. At ayan, punta kami sa mga lagayan ng mga unan. Yan. Yung unan na yan. Ang dami guys. Kung gusto nyong o naghahanap kayo ng mga unan dyan, no, nilalagay sa mga sopa or higaan, unan. Yan. Marami dito guys. Ayun yung mga presyo. Dito lang yan sa Xentro Mall guys. Apakalambot guys. Oh, sumayaw pa nga talaga. Ice cream yummy daw. Sayaw-sayaw talaga siya guys. Oh. Masayang masaya talaga si Dats ngayon ah. You know, ayan, tingin-tingin pa talaga siya. Oh. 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 Dumampot pa nga ng maskara. Oh. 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 Anong gagawin niya? Anong gagawin? Ah, ang bihira, sinukat pa. Wow, ang bihira. Bagay na bagay, oh. Kadate na lang ang kulang. Oh, oh. <laughs> Ay, pasaway ka talaga, Dats. Ayan na nga, guys. So, lakad-lakad pa kami, ikot-ikot pa. Ayan na naman, oh, pambihira. Siyempre, mukha ko na naman. Oh, nakakita siya ng mga laruan na di-remote. Guys, ayan oh. Abot-abot na naman si Dats. Namimili siya ng laruan na di-remote. At sabi niya kasi, balak niya daw na iregalo ito sa mga inaanak niya, mga lalaki. So, ayan. Namimili nga siya. So, Pagdating daw ng December eh, babalik daw siya dito, Xentro Mall, para daw bumili ng mga ganyan, pangregalo sa kanyang mga inaanak. Ano? Tinuturo-turo niya yung isa, mukhang natitipuhan niya talaga eh. At yan na nga, yan na nga. Oh. Saan? Ang gaganda eh, no? Pera lang ang wala. <laughs> So, kung naghahanap kayo, guys, mga laruan dito, meron yan. At ayan, mga lobo guys, pang decorate, pangkasal, o decorate sa binyagan, birthday. So, dibu, ayan. Punta na kayo dito guys. Ang mumura talaga ng mga bilihin guys. Kumbaga sabi nga nila, presyong Divisoria. Siyempre, kung pupunta ka ng Divisoria, mamamasahe ka pa ng mas mahal o malaki. Traffic pa eh. Dito ka na lang, sa Xentro Mall. Dito lang yung sa Montalban. Diba? Malapit-lapit lang. So, ganun din naman yung presyo eh. So, yan, si Boss Jeter oh. Yan, tingnan nga natin. Yan. Siyempre, kailangan natin ilibot yung camera natin. So, kayang hinahawak-hawak na naman. Oh, pambihira oh. Yun, nakakita ng bag si Dats. Oh, hawak-hawak siya oh. Hipo-hipo siya sa mga bag oh. Daming mga bag guys. Kung gusto ng mga bag guys, punta na kayo dito, bili na kayo. Yan. Mga mura yung mga bag dito guys. At syempre, magagandang klase din guys. Ayan. So, ayan oh. Si Dats oh. Hindi talaga siya umaalis dun sa mga pwesto ng mga bag. So, mukhang gustong gusto niya talagang bumili ng bag eh. So, ayan oh. May mga pambabae din na bag dito guys. Ayan oh. Mga tsinelas, mga pambabae, meron din. So, ayan oh. Pang mga pambahay, tsinelas, o pamporma, meron din, marami. Kayo na lang ang bahalang pumili. So, ayan oh. Mukhang ayan yung natitipuhan ni Dats eh. Gusto niyang bumili daw ng bag eh. Pero sa December pa daw.
<laughs> So ayan nga guys, may mga pambata din. Yan. Mga Captain Barbell, Frozen, mga bag. So marami dito guys. Kung gusto nyong bilihan yung mga anak nyo, punta na kayo dito. Ayan. Open to Monday to Sunday ata. Ayan. Ito sa Xentro Mall. Ayan oh, sukat-sukat din si ano, si Dats oh. Ayan. So, ayan yung mga sapatos na ano, yung mga sapatos na goma. Ayan, yan, mga sapatos talaga guys. Mga pamporma. Ayan. Sapatos ba yung hinahanap nyo? Marami dito guys. Ayan. Pili na lang kayo. May mga rubber shoes, pang basketball, pamporma, ayan, mga high cut o mga basta iba-ibang klase guys. Marami dyan. Pili na lang kayo. Mga panlalaki, may mga pambabae, may pambata. Yan. Marami yan guys. Iba-iba pa. May mga keychain, o meron pang wallet, yan, mga tsinelas. O tuwan-tuwa na nga si Philboy oh. Oh, hawak-hawak ko sa sapatos. Yan, meron na kasi siyang t-shirt. Ayan oh. Oh, hawak-hawak na naman ni Dats yung ano, sapatos oh. So yan guys, oh, mga bag din. Oh, marami dito. Kayo na lang bahalang pumili. Basta punta na kayo dito guys. Dito lang yan sa Xentro Mall. Mura yung mga presyo dito ng mga bilihin. Siyempre, di kayo malulugi kasi ang gaganda naman talaga. So, mga quality yung mga ano, itsura, yung tatak, pati yung tibay. Yan. Ang ganda niyan. Yan, si Philboy oh. Oh. Si Boss Jeter oh. Diba? So, yan. Kailangan natin ilibot yung camera natin. Kasi marami pa dito guys eh. Ano, yan, mga pambabae oh. Diba? Mga sandals. Yan. Oh, kasi ate nasama pa. <laughs> Diba? Yan oh, dami niyan guys. Pili na kayo. Mga pambabae yan. You know, yan, mga short din, mga t-shirt. Mga magagandang t-shirt yan guys. Marami yan. Mga pambabae yan. Mga sandals, sapatos, pang school, pang forma, ayan, panlakad, ayan, mga bag, ayan, diba? Gaganda niyan guys. Mga pang-forma ng mga babae dyan.
Dami niyan. So, ayan na nga. At sinukat ko na nga. Di na nakatiis ang inyong bondat. Kumuha na rin ng isa. Yan. Siyempre, babayaran natin yan guys. Sinukat ko lang. Then, yan guys, oh. Ang gaganda ng mga bulaklak dito, mga pang-decorate guys. Yan, mga pang-decorate sa mga bahay nyo. Yan. Para maganda naman tingnan. Yan, oh. Kung naghahanap kayo dito guys, ng mga ganito pang-decorate sa bahay nyo, eh, punta na kayo dito guys sa Xentro Mall. Ito lang yun sa Montalban. Bagong bukas yan. Oh, hindi pa nga lang tapos lahat. So may mga ginagawa pa. Yung underground and yung third floor. So ayun, oh, gaganda ng mga bulaklak. Oh, andyan na naman si <laughs> Phil Boy. And then si Nessie. Ayan, mga bulaklak, oh. Sobrang gaganda guys, no? Ganda talaga yan. So yan na nga, mga portrait din dito. Yan, yan. Ganda, iba-ibang klase. Tuwan-tuwa si Dats, oh. <laughs> Namimili nga siya ng mga magaganda. Yan. Tingnan niya rin. Yan. Baka daw yung matipuan siya. Maganda talaga ng mga dito, mga bilihin dito. Yan. So marami kang mapipili. Mga drawing, oh. Mga laruan guys. Oh, mga kotse-kotse na malalaki. Oh, yun, oh. Namimili na nga si Dats, oh. Yan, mga teddy bear, mga stop toys. Pangregalo daw sa mga bebe. Sa mga iniibig, guys. Kung naghahanap kayo ng mga stop toys dyan, oh. Ay, naku po. Yan na nga ba ang inyong Dats, eh, naglaro na. Naglaro na ng mga bag na pambabae. Uy, mukhang <laughs> tuwan-tuwa talaga siya, oh. Enjoy na enjoy talaga siya, oh. Oh, ayan, oh. Hindi <laughs> talaga siya mapakali guys, oh. Oh, oh, pusing-pusing pa talaga, oh. <laughs> Ayan, naku po. Halatang may name tag pa sa ano, ah. May tag price pa sa likod ng jacket, ah. Mukhang dyan din galing yun, ah. Oh, nagpalit pa nga ng bag, oh. Oh, ang inyong Dats, oh. Oh. <laughs> <laughs> Ibang klase talaga tong si Dats. You know? Oh. Hinubad na yung jacket, oh. Ay, hindi pala. Niluwagan lang pala. <laughs> May pa-posing-posing pa, oh. Wala. Panis kayo kay Dats. So hanggang dito lang po guys. So maraming maraming salamat. God bless.